Kulang na lang sabihin mo sa akin, mag-P S P ka na lang, Joe.
Yo, what's up mga tol? Ang mga funny lines sa Ahon fifteen Day two. Yan ang nakapaloob sa content natin ngayon. Pero bago yon, iniimbitahan kita na i-like ang video na to bilang suporta at mag-follow at subscribe sa ating Facebook page at YouTube channel. At sa mga hindi pa nakakapanood, ginawan din natin ng content yung Day one ng Ahon fifteen. Pwede nyo yan ispatan mga tol, ilalagay ko yung link sa comment section para pwede nyo panoorin pagkatapos ng video na to. Huwag na nating patagalin pa, umpisahan natin sa mga patawang linya na pinakawalan ni Vitrum sa two thousand twenty-four Isabuhay Finals. Wala talagang pakundangan bumitaw ng bara tong si Vitrum, tapos bagay pa sa karakter niya yung sinasabi niya patungkol sa kalaban. Kapag bumabanat nga si Vitrum, ang dating parang binubuli niya yung kaklase niyang weirdo.
Parehas kaming balakid. Ako sa sumuporta. Ikaw tangina kinuha pati yung bojing na forma. Ikaw, ikaw yung balakid na katatapos lang magkatoga. Ako naman yung balakid na batak na sa drawing. O diba? Kaya huwag ka magde-deny na hindi ka nerd shit. Tignan mo yung mukha mo, kamukha mo yung logo ng Reddit. Kaya huwag ka maangas masyado kung nerdo kang tao. Malamang buong buhay mo, never ka pa nagsando. Oo, yung tulang sinulat mo, binasa ko ng konti. Taka ng libro mo, pre! Bible na mga torpe!
Ito, isa rin sa pinaka-lap trip nung gabi na to ay nung bumitaw o rumatrat ng letrang R, si Harlem. Hindi talaga niya pinalagpas yung pagkakataon na to. Okay naman sana eh, kaso naubusan pa rin ng letrang R si Harlem sa bandang dulo.
Ilang years na akong bumabattle sa tinagal-tagal sa wakas. Halos lagpas isang dekada. Ngayon dumating din ang inaantay ko at last. Kaya mortal sin para sa akin, ang palagpasin ko ang chance na ako naman ang babanat sa kalaban ko ng bulol sa R Bars Ahon Game! Paano ako kakabahan sa mga rimat bara na nanggagaling sa iyong boses eh hindi mo nga kayang banggitin yung pariralang ang tatak ng relo ni Leroy ay Rolex? Relo, Rolex, o time! Di ka marunong gumamit ng radyo, ruler, o kahit moisturizer. Moisturizer. May limit, may limit.
Huwag kayong pupunta sa gym kung saan to nagtatrabaho. Wala silang alam gawin kundi manloko at manggancho. Yung rules and regulation nila doon hindi pang tao. Pagkalahati lang yung bayad, kalahati lang yung macho.
Siyempre kapag usapang jokes, hindi pwedeng mawala dito si Kuya mo Jojo. Kapag ito talaga yung nasa entablado, palaging sulit yung ticket sa kakatawa. Parang ang saya-saya lang niya habang dinudurog niya yung kalaban niyang M C.
Pag-usapan naman natin yung nilabas ng FlipTop na article tungkol sa battle natin. Pag sa akin, komedya lang. Pag sa kanya, armado na mga solidong left field na lyricism. Boss, hindi halatang meron kang favoritism. Ba't naman ganon? Para namang ang labo. Kulang na lang sabihin mo sa akin, mag-P S P ka na lang, Joe. Yan ang napapala mo, kakakain ng siomay na pusa. Oo, sabi niya yung sa laban nila ni M Z. Si, ano ba yung todo niya pang sinigaw. Kahit maging Persian cat ka pa, gagawin ka lang siomay sa Mindanao. Siomay? Ba siopaw? Oo, oo din siya eh. Oo, nar- na-realize nga, ang hirap sa'yo, ngayon mo pa na-realize. Pukin ang ina mo. Yan, kakaganyan mo, muntik ka nang di makasakay ng eroplano. Paano walang kaano-ano? Hininga ng I D, sumagot si Gago, ako'y paru-paro. Unang lapag neto sa Maynila, inabot ng katakot-takot mga pare. Sumakay ng taxi nung sinisingil, binabayad niya kalapate. Pinag-table ng babae. Si Utol kinabahan. First time niya raw magkaka-chicks na hindi putol yung katawan.
Chick boy daw, sanay mang ghost, kaya nga ghostly alter ego. Pero yung kasamang chicks parang pero yung kasamang chicks parang walang bigoteng Master Pito. Sana all katulad mo. Sa mga bebot may importance. Wala akong pake kung pogi ka, bawing-bawi ito sa performance. Kasi yung mga gantong itsura, bukod sa maliit ang tite, mukhang walang napapaligayang puday. Pero yung ganto, ay putang ina, sama mo pa yung tita mong kakauwi lang galing Dubai.
Suwabe rin yung ipinakita dito ni Katana, kakaibang humor ng pagpapatawa. Magaling din siya mamili ng anggulo na gagamitin patungkol sa kalaban. Tapos nagagawa niya itong maging pang-D E ng jokes.
De, putang ina kasi nito eh. Parang gago. Walang magawa. Alam mo bang matagal na din akong rapper at ito na yung chance ko para meron sanang mapala. Yung hinahangad kong respeto sa akin sa kultura, puta agarang nawala. Napalitan ang mga picture natin ni Ninong Ry at Tulala.
Ilang manok ang hinayaan mong mamatay kanina? Ilan ang hahayaan mo bukas? Tas Poseidon ka pa, puta Diyos ka, ba't yung galawan mo, tol, panghudas? Buhay ng aso mahalaga, pag buhay ng manok, pan ng boss ang tumutumbas. Tandaan mong ang mga ibon, kahit di lumilipad, ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Pero kung iiyak ka pa din, di mo mapigilan, luhay patagong pinupunas, dulot ng di maiwasan na lungkot na sa puso mo bumubutas. Tumawag ka lang sa taas, siya ang tanging makalulunas. Ang mga isda kahit di lumalangoy ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Lahat, lahat kayang gawin ng Diyos, di ba? Pwes ngayon ka na mananagot. Gagawin kitang bulate, tol, tas tatabihan kita ng manok. Lahat. Lahat. Handa akong isoli lahat ng kinita ko, mabalik ko lang si Juan Tamad. Bala ka dyan. Para kang tanga. Magdadrugs kayo, tas malulungkot ka, tamang su-
Pasok din sa listahan natin yung palitan nila Cygnus at Atoms kontra kina Casper at Hespero para sa two thousand twenty-four dos por dos Finals. Classic din yung naging battle na to, kanya-kanyang labas ng mga lap trip na feature.
Kasi sobrang haba ng leg mo! Ano yan? Palaging binabanat? Sa sobrang haba ng leeg mo, mukha kang palaging may hinahanap! Hoy, sa susunod, Casper, huwag ka na magpapagupit ng ganto, ha? Putang ina! Verse five pa ba to, ya?
Kasi alam nyo ba ang pangit to? No cap!
Pero alam nyo bang mas pangit to pag no cap?
Ina mo, naglalabas kayo ng picture, ha? Oh, ha? Labas mo yan!
Ang liit lang dinala mong picture, dapat ganito.
Oh! Tapos sinasar mo si Diyos na Roblox? Talagang todo yung execution?
Ikaw nga, tingnan mo, mukha kang bobong Jimmy Neutron! Tangin ng forehead yan, kasya walong ulo.
Bawas!
Hubarin na yan! Hubarin na yan! Hubarin na yan! Oh!
Ayaw ba rin? Ayaw ba rin? Ah! Takot! Takot! Ah! Ah!
Uno, dos, pero, pero, pero tagumpay mo'y hindi formal. Kahit mag-suit ka pa, pre, wala pa ring seseryoso sa'yo. Ang cute mo kasi. <laughs> Yeah. Sab- sabihin mo nga, eh.
At ayan nga ang mga funny lines sa Ahon fifteen Day two. Syempre kung may Day one at Day two, abangan nyo rin yung content natin para sa Day three ng Ahon fifteen. At yun, hanggang dito na lang yung video natin mga tol. Pero kung kayo ang tatanungin kaninong linya ang pinaka-lap trip para sa inyo, i-comment nyo na yan sa ibaba at babasahin natin lahat yan.